May butas, boss. May pampasak ako.
Ha?
May pampasak ako.
Interior, Paps?
Ah, interior.
Oo.
Interior, nahirap nga.
Yun lang.
Interior eh.
Meron din sa ano, so interior nga, yan ang hirap. Kailangan baklasin para mapikitan.
May ano ka dyan, Paps?
May pandikit ako eh.
May tanggal, may pantanggal ka sa pito?
Oh, meron.
Meron? Ah, tulungan natin si Paps.
Interior eh, malambot yung gulong niya. Baka may mata kayang tanggalin.
Hindi ko to ano eh, pang taon lang na nadala sa akin eh.
May... Ang gagawin mo pa sa tanggalin mo yung interior niya?
Oo, ah,
Meron akong pantanggal, tara.
para ipa-flat maigi yung ano.
May pangganto ako. Tapos meron din akong pandikit.
Meron din ako dyan, kaso ang pro- Oo, kaso ang problema ko ano, wala akong alcohol na, naubusan na ako.
May pandikit ka? Panghangin? Anong gagawin sa alcohol?
Ah, panlinis, para maitim.
Gas.
Gasolina eh, wala na rin ako eh.
Di, gas lang yan. Tanggalin mo yung interior.
Meron din gasolina, pag, pag ano tayo dito, magbawas tayo.
May, may ano ka dyan, tawag dito?
Gas lang yan.
Yung, yung pang ano sa pito?
Pangtanggal ng...
Oo.
Oh, meron. Ito, ito ba, Paps?
Kailangan pala ng ganyan, no? Solusyon.
Pero kung tubeless yan, boss, saglit lang yan.
Oo, eh.
Yun nga daw yung sabi doon sa ano,
Maganda kasi, boss, pag naka-scooter ka, tubeless talaga. Kasi pag tubeless, pwede mo siya ibiyahe. Kahit naka-flat pa yan.
Oo eh. Eh sabi ko, kung may tubeless ka, saglit lang to naka-tubeless to eh.
Walang maisira dyan.
May pampasak naman sa tubeless dyan eh.
Hmm. Wala na rin yatang hangin yan, Paps.
<laughs> na, ano na oh.
Ayun. Mata malambot yata yung gulong niya eh.
Eh ano na ito eh.
May butas yata eh.
Lagay ko pa, nalubak kasi ako doon sa walang gutter na gano'n.
Go kayo tumikip.
May panghangin ka, sir.
Meron.
Ayun.
Pinangin na natin, ay, wala na. Wala na.
Sira na?
Sira na.
Ayun, wala.
Ah, yun lang. Kasi in inano niya eh. Pinaikot-ikot.
Ay na, Paps.
Oo nga, may...
Bilan kita.
Ah, di na natin kailangan.
Hintay mo ako. Sige lang. Eh, wala na ibang magtutulungan kundi tayo-tayo lang. Hintayin mo lang ako. Dito lang ako.
Check natin, sir.
Ha?
Check natin.
Ah, sige. Platan yung rider doon. Tinulungan ko lang.
May dala siya doon na ano, na panghangin.
Ah, panghangin meron. Oo, oo. Sa B G C eh. Sabi ko, walang maanuhan dito.
Ano, sir, pasingawin ko. Tama na yan.
Huwag na, okay na yun, sir. one hundred eighty eh. Oh, meron ka palang ganyan.
Ha?
Meron pala siyang panghangin.
Na ano,
Bago yan, Paps.
Ay, ga- ano na.
Bago.
Tinangin mo na.
Bumili ako ng bago.
Eh, sabihin, inanon mo na para testing. Pang ano daw to talaga to?
Mm.
Pang Mio?
Hindi, ano to?
Ay ano?
Pasukat-sukat naman niya to.
Nasukat yan. Dala niya naman yung sample kanina. Natabi mo na yung ano mo, Paps? Yung pangtanggal mo na pito?
Ay, wala dyan.
Ha? Hindi pa natabi?
Buti may mga gamit ka, Paps.
Oh, nagdadala ako niyan.
Yung sa
Talaga talaga.
Oo, kasi syempre, malayo binabiyahe ko eh, kaya
pito, ano mo?
Saan nga ako na uwi?
Pasig pa dito. Pupunta ako dito ng Chino Roces. Magko-collection ako.
Paras pala tayo. <laughs>
Alas tres, alas Ay, ito.
Ito pala, Paps, oh. Kaya ano eh.
Gasa mo.
Ay na, Paps, eh, pas. Ako na nga. <laughs>
Yun na nga, Paps. Para tuloy-tuloy na.
Yun. Napasok na yan. Yun.
Dali. Pero grabe naman kabusina yan, Papa.